Hello, mainit, mainit na umaga sa ating lahat, guys. For today's video po, samahan niyo po akong lumabas. Alam niyo po kung anong ating gagawin? Samahan niyo po akong <laughs> magtapon ng aming garbage. And then after that po, iikot ko po kayo sa aking mga konting pananim. So anyway guys, samahan niyo po ako. Tara. Good morning, good morning. Nakalabas na naman po ng bahay ang inyong lingkod. At siyempre, nagtapon po tayo ng garbage. So wala akong katao-tao sa paligid. Yan, ganyan po dito sa Oman. Sa umaga ho, hanggang hapon tulog sila. Tapos sa gabi po sila naglalabasan. So pero ngayon po may work. Saka siyempre, may pasok po yung mga estudyante. Pero usually ho, ganun ho ang ginagawa nila. Pag wala pong pasok, tulog maghapon. At sa gabi, gigising at madaling araw na po sila umuwi. So ito po, malapit na ako sa bahay namin. Super init. Yan ho talaga dito sa Oman. So dito po is, mga two months lang po ang lamig. By January pa po ang lamig sa amin. By December po, super init pa rin. Kaya, ganito po. Tiis-tiis lang tayo mga O F W. Nandito na po ako sa loob ng bahay namin. Tingnan niyo po yung aking halaman. Yan po, gumamela. So dahil ho dry na ang mga dahon nila, dahil sa sobrang init po. Hindi naman po ganyan dati yan. And I don't know this one kung ano pong pangalan nito sa atin, sa Pilipinas. At bandang ten o'clock po eh, mawawala na yung kanyang flower. Then syempre ho, ayan po, may cactus tayo dyan. Ayan. Kita niyo po ba? Ayan, cactus natin. Hindi lang po yan, meron pa pong isa. And the other one cactus is here. So, ayan po yung mga flower na yan. Super bango po. Ayan po yung ating cactus na isa. Halos nagsisibling na po siya, oh. Ayan po, oh. Nagkakaroon na po siya ng mga anak-anak. <laughs> So, ayan. Dalawa po bali yan.
Tingnan niyo po yung aking rose. Kawawa naman po sila. Sa sobrang init po. Ganyan po nangyayari. So, update ko po kayo sa aming ano, ruman or pomegranate na fruits. Ayan po. So, nagdidilig tayo. At nag, ano, nagka-crack po yung mga bunga nila sa sobrang nga pong init. So, ayan. Dati po malalaki ang bunga niyan. Ngayon, hindi ho kasi sila masyadong nabibigyan ng tubig. So, tingnan niyo po sa taas. Hindi ho maganda ang bunga ngayon. Hindi ho katulad ng dati. Nagkakaroon ho, nagkakaproblema. And dito naman po sa ating chili. Yan po yung chili ko. Ayan po. Oh. Nagda-dry po yung mga leaves nila. Kahit ho bigyan mo ng tubig, but sobra ho ang init talaga dito. Wala ho tayong magawa. And this one, kinakain po nila to. Tinanggal ng amo ko yung mga pugad ng ibon. So magdidilig din tayo dito. Dahil sobrang init. Grabe po. Mag eight o'clock pa lang po, pero grabe ang init. Ayan ang ating lemon. Ito pong lemon na ito. So parang naging kalamansi na po siya. Kasi supposed to be malalaki ho talaga ang bunga nito. At sobra pong init. Ayan po, ang liliit po ng bunga nito. Ang dami hong nahulog pero hindi ko pinulot dahil wala naman pong katas. So, unti-unti ko pong tinitrim siya. Baka sakaling gumanda uli. Ayan. So, may pupuntahan ho tayo dito banda. Ito po, mayroon po tayong bonsai na pomegranate dito. Ito po. Ito po, napakaganda niya. Kasi po, alam niyo po kung bakit. Kasi nasa tabi po siya ng aircon. Once na inopen po yung aircon, ay nagkakaroon po siya ng tubig siyempre. Dahil ito po pomegranate or roman ay kailangan po niya talaga po ng water. So, yung amo ko, masyadong nagtitipid. Sabi niya sa akin, huwag daw ako araw-araw magdidilig. <laughs> Sayang daw sa tubig. Pero hindi ho niya alam na itong prutas na ito ay kailangan po ng maraming tubig. So, ayan po. Maliit po yan noon, pero ngayon lumaki na oh. So, ang ganda ho, di ba? Hmm. Sana dumami ang bunga nito. At feel ko na talagang matamis. Pero matamis ho talaga ang pomegranate dito. Kasi last time, nang nagburas po ako o namitas ako, eh, or nag-harvest ako, eh talagang super ang tamis.
So, tingnan niyo po ang aming weather for today. Ah, thirty-three, thirty-three, thirty-three centigrade ata ang init. Yan. May mga bird tayo nagliliparan dyan. So, magpatuloy ko po yung aking pag didilig. Super init na po. Inuna ko po rito sa labas kasi super init na po mamaya. At kung mamaya pa po ako pupunta rito at magdidilig, baka tumaas na naman po yung presyo ko, yung presyo <laughs> ng dugo natin. Alam niyo naman po, meron tayong maintenance na. Ganyan ho talaga siguro po talaga pa nagkakaroon na ng edad. Ayan. So, ito dati-dati po eh, wala pa yan. Maliit pa yan. So, ayaw ng amo kong dinidiligan. Pag wala po sila, for example, nagta-travel sila. Wala pa akong ginawa <laughs> kundi everyday po. Everyday, then afternoon. So, siyempre, kailangan, parang tao rin po yan, di ba po pa? Kasi, pag ang halaman sa sobrang init, siyempre, na, o ano rin yan, nauuhaw sila. Parang tayo rin po. Pag uh, sobrang init, siyempre, nauuhaw din tayo. So, ayan. Alam niyo naman po, kukunti lang na nga po ang aming, <laughs> ang aming pananim eh. Halos ayaw pa niyang padiligan. So, ito po, tingnan niyo ang ginagawa ng amo ko, ano? So, ah, ito yung, <laughs> tingnan niyo yung amo ko. Ito po yung palaspas eh. Tingnan niyo yung ginawa niya, oh. Tinanim niya dito. Hindi ko alam kung ano yung mga nandyan. So, ito po yung guava. Yan, malalaking bayabas po yan. Ayan po yung mango. Nakita ko may bunga na nakaraan yan eh. So, hindi ho niya masyado nidiligan. Kaya ayan, nagda-dry na naman yung ano niya. Oh, it, and, and ito po. Parang, uh, parang atis. I don't know kung ano yan. Ay, yan. May dadamuhan na naman tayo yan, oh. But sa Friday, wala sila rito. Yan po ang gagawin ko. Kasi ayaw ko pong naglilinis na nandito sila dahil maaasar ka po. Dahil super kukulit po ng mga anak nila. Malalaki na, pero babae ho kasi yung anak nila. Wala po silang lalaki na anak. So yung mga pugad ng ibon dito, hindi ko po alam, alam nyo, bakit pati mga pusa ay nakakarating dito. <laughs> Oo, nakakarating yung mga pusa dito. Dito po meron pong ano, ah, May itlog po ng ibon dito na hanggang ngayon, ayan po oh. Ayan. Andyan siya oh. Hindi na po siya napisaan at siguro ho at nakadali na naman siya ng uwak. Alam niyo po, salbahe yung mga uwak dito. Kinakain po nila yung mga ibon, kaya kawawa yung mga ibon na nandito. So, <laughs> anyway guys, napadaldal na po ata <laughs> na masyado. <laughs> At, naku, sobrang init po talaga. Super daldal ko, ano po. So anyway, thank you very much for watching. Hope nagustuhan po niyo ang aking uh, video for today. And sa mga hindi pa po nakasubscribe sa akin, please subscribe my channel and click the notification bell at para po may ay, bago akong upload ay mabilis nyo pong makita. So anyway guys, thank you very much for watching and have a nice day. Love you. So ayan. Thank you very much po for watching at tapos na po ang ating gawain dito sa labas. So ngayon naman po ay papasok naman tayo sa loob. And ay, super init po talaga, grabe. So ganyan ho talaga, hindi ho tayo dapat na mag-inarte dahil ho ito ang ating pinasok na trabaho. So anyway guys, thank you so much for supporting me and katulad po dati na sinasabi ko, please subscribe my channel and please click the notification bell. At kung bago pa lang din po sa channel ko, ay paki-subscribe na rin po. At paki-support na rin po my other channel ko, Mami Mel B Vlog. So anyway guys, thank you very much and have a nice day. God bless us everyone. Love you.